Nais po niyang humingi ng tulong na makita ang kanyang tito na mangingisda na huling nakita sa may sitio Derique, Barangay Davila sa Pasuquin, Ilocos Norte noong August twenty-two, three A M ng kapwa mangingisda. At ang nawawala po ay si Sir Eduardo Liquen. Siya po ay isang fisherman at huling nakita noong August twenty-two, twenty twenty-five, three A M sa Laot.
Good afternoon, Ma'am Angeli. So kayo ay pamangkin po kayo ni Sir Eduardo Lequin.
Good afternoon po. Opo.
Ang last niyong nakakita siya noong August twenty-two pa.
Opo, sir.
Ang after that, wala na kahit wala kayo narinig kahit sa mga kapamilya niyo or sa kapitbahay kung saan siya.
Wal wala na po eh.
Nai-report niyo na ba sa P N P to, ma'am?
Opo, sir.
Ano po yung sabi ng uh, police? May mga leads na ba o kung update kung saan po yung whereabouts ni Sir Eduardo?
Bali sila lang po nakakaalam, sir, eh, yung taga, yung mga kamag-anak ko po doon.
Okay, so sa Ilocos. So kayong representative na pumunta dito.
Opo. Opo. Hindi po nila alam, sir, ngayon lang.
Nagpapanawagan din kami sa lahat ng mga netizens, sa mga nanonood, na kung may alam kayo kung saan po si Sir Eduardo Lequin, magbigay alam lang po dito sa Wanted sa Radyo Program para po matulungan natin mahanap to si Sir Eduardo Lequin nga nawala noong August twenty-two pa.
Mm-mm.
Doon po ma'am sa inyong lugar ba, coastal area ba to? Malapit po sa mga kadagatan, ganyan?
Opo.
Then, nung nawala siya noong August twenty-two, sino po yung nagsabi sa inyo or sa kapamilya niyo nga nawala na siya?
Sila po mismo.
Yung mga...
Kamag-anak po namin doon. Yung anak po.
So, bali, parang nung August twenty-two, hindi na siya umuwi sa kanila.
Hindi na po. Nung gabi, nung gabi na po noon, hinanap na po siya ng mga anak niya. Nagbangka po sila.
So, wala.
Wala po silang nakita.
Pero yung, di ba, sigurado kung fisherman to mo, may kasamahan din to, di ba?
Wala pong kasama, sir. Mag-isa lang po siya.
Ah, solo siya nga nag... Uh, mm, okay, kasi...
Opo. Nagkataon po na yung time na yun, wala siyang kasama. Pero palagi daw po may kasama noon.
Okay. Nung time ba na yon, may alam ba kayo kung yung weather nung time na yon, masama yung panahon nung nagbiyahe siya?
Opo. Opo, may parating po ata na bagyo noon nung Friday. Kaso hindi pa po alam na lalakas po kaya opo.
Nung time, nag-continue siya?
Pinarating din po natin, attorney, sa Philippine Coast Guard, uh, sa substation po ng Pasuquin, Ilocos Norte, uh, itong uh, pagkawala po ni Sir Eduardo.
Okay.
Nananawagan po ako sa, sana po baka makita niyo po yung TikTok ko. Kasi ilang araw na po siyang nawawala. Mm, Naawa po kasi matanda na po yun eh. Baka po nilalamig na siya. Wala na siyang, baka wala siyang pagkain. Yun lang po. Baka po ma, mapadpad po sa inyo.
Sige po, ma'am. Good afternoon, Ma'am Gina.
Hello po, sir. Good afternoon po.
Yes. Ang uh, Ma'am Gina, kailan po ba yung last ninyong nag-usap ng daddy niyo, si Sir Eduardo? Nakipag-contact ba siya sa inyo?
Ay, wala po kasi siyang dalang cellphone, sir. Pero nawala po siya noong August twenty-two.
Um, three A M po siya nang nagpalaot.
Ano po yung mga paalam niya sa inyo?
Opo, sir. Ah, kasi po nun, sir, nung time na yun, kasi siya na daw po kumuha ng mga ice niya, ng mga gagamitin niya po, sir. And then umalis na po.
So yung paalam niya is mangingisda lang siya.
O yun, mangingisda po, sir. Yun po talaga yung
Okay. Pero other than that, wala naman siyang sinabi or kung anong mga bilin or ganun, wala naman.
wala na sir.
Okay.
Parang pa rin po.
So itong mga araw na to, ma'am, sinabi ba nung August when yun nawala, yung mga panahon na to, ma'am, medyo pangit yung weather dyan sa lugar ninyo.
Kasi nung ano, sir, nung umalis siya, hindi po, hindi po namin na ano na may bagyo. Tapos pati po siya hindi niya alam. Kasi kung alam po niya may, may bagyo, hindi po yung lalaot, sir. Pero maganda naman po yung panahon niya, sir, nung time na yun, sir. Nung time na,
Ah, so bali, ito yung mga panahon nga nung nag, uh, nangisda siya, yung sky medyo clear pa. Pero nung medyo pabalik na siya, medyo paparating na yung bagyo.
ah, ah, yun po ang hindi namin alam, sir, na kung paano po yung pagbalik niya, sir. Kasi nung gabi, sir, na hinahanap na siya, medyo malakas na po yung alon, sir.
Naintindihan po namin, ma'am. Pero sige, ma'am, ang rest assured po yung pamilya nga makipag-coordinate po yung Wanted sa Radyo dito sa Coast Guard para at least mapahanap din yung tatay niyo at saka yung tito niyo, ma'am.
Yes. Mm. Mm.
Para mahanap to si Sir Eduardo Liquin. Um, mag-coordinate lang kami po sa Coast Guard kasi sa ngayon medyo busy pa yung line nila.
Opo.
Pero we'll continue na ma'am coordinate tapos makipag-ugnayan lang po kami sa inyo, ma'am.
Mm. Mm.
Okay.
Sana po maka-uwi na siya. Kami makahanap po sa kanya, ipagbigay alam niya na lang po sa yan po sa Raffy Tulfo. Saka sa mga handang tumulong po kapag may financial sick. Hindi rin po namin kaya tugunan po yung mga gasolina, sa mga pag, ano, paghahanap namin, sir. Sana po may maka, ano din. Kaya may tumawag man lang po dyan, sir, na okay na yung tatay ko, sir. Na makita na po siya, sir.
Sige po, ma'am.
Ayan.
Ayan.
Sige, Ma'am Gina, ah, kami po ay patuloy na magmo-monitor kung magkakaroon po ng progress itong ah, missing natin na si Sir Eduardo Liquin. Again, mga kapatid, yung nasa monitor po natin, baka nakikilala or nakita po ninyo, pagbigay alam lamang po dito sa Raffy Tulfo in Action Center, ah, ang kanyang kinaroroonan o di kaya naman po dito sa ating ah, Philippine Coast Guard para po maipagbigay alam natin dito sa family kung siya ay okay pa. Ayan.
Sige po, ma'am. Ang pagdasal po namin nga mahanap natin sa madaling oras si Sir Eduardo and hopefully praying na safe lang siya.
Mm.
Sige po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Ayan.
God bless.
Thank you po. Thank you po.
Ayan.